Hi guys! I'm back! So, katatapos ko lang mag-work. Tapos, yung anak ko magpapahatid siya sa ano, magkikita sila ng mga friends niya. Magbabanding. Wala kasi silang pasok today dahil sa last week, sobrang busy nila sa ano, sa school dahil sa intrams. So, ngayon, banding-banding muna sila. Pinapayagan ko talaga si Yuri, guys, na lumabas kasama ang mga friends. Tsaka trust, trusted naman yung mga friends kasi hindi naman mga bad influence. Kaya masaya din ako kasi napunta talaga yung anak ko sa kanila. Anyway, sige, hatid na muna natin. Hindi pa ako nakabihis. <laughs> Anong oras na? It's ten thirteen. Nag-work kasi ako and then wala na akong time magligo kasi nagmamadali na siya. Magkikita na daw sila. So, hatid ko na lang. Sunduin muna yung mga friends niya and then diretso na kami sa ano. Asa ganito?
Hmm?
Asa ganito?
Sa Kawayan.
Mag-hello?
Hello vlog.
Sa Kawayan, tapos asa man hatod?
Sa Acacia.
Okay, off.
Mas mo vlog ra kalit.
Hi guys! Kakauwi ko lang sa bahay and tapos na rin ako nag-lunch. And ngayon ay itutuloy ko na yung aking mga ginagawa.
May problem ako guys. Yung mga tanim namin na nandoon sa may gate banda, nasunog sila sa init. Kasi nawala yung malaking tanim dito. Pinaputol ko kasi. Sobrang taas na kasi masyado. So pinaputol ko siya and hindi ko na-realize. Ito, malaki kasi ito na tanim. Pinutol siya dito. Malaki masyado yan dito. Ito yung mga nasunog. Kawawa naman sila guys. Kailangan ko silang ilipat. Emergency na. So ililipat na natin sila sa mas ano, mas shaded na area. Kasi kawawa sila. So yung fiddle tree ko, ito, nasunog siya. Sana yun? Dito siya na side. Ayan. Sunog siya guys. Ayan. Kawawa naman sila. Ito, ilipat ko na lang dito banda.
Guys, kakabalik ko lang from C S W D O. So, na-apply ko na yung solo parent ni Yuri. Uh, solo parent I D ko para kay Yuri. And, ilalagay ko na lang sa description kung ano yung mga requirements ng solo parent. Pero dito lang yan sa barangay namin sa Davao. Hindi ko alam kung ano yung requirements doon sa ibang lugar. Pero dito sa Davao City, yun ang requirements na kailangan. So, ililink ko na lang. So, yung ginawa ko, uh, ilalagay ko na lang sa description. So, yung ginawa ko is, pumunta ko dito sa C S W D O sa barangay, malapit sa barangay namin. Tapos, nanghingi ako ng requirements sa kanila. So, yung requirement, yung requirements nila depende kung married ka or unmarried. And, um, may mga certain requirements din sila. So, sa unmarried, kasi since ako unmarried ako, yung mga requirements na hinihingi nila is yung CENOMAR ko, tapos birth certificate ni Yuri, which is original yung kukunin nila. Tapos yung affidavit of low income and affidavit of uh, being a solo parent na wala talagang ikaw ka-live-in, ganyan. So, kinuha ko yung dalawang yan sa P A O, uh, Philippine, ano ba yung P A O? Basta doon banda sa may uh, Hall of Justice. Tapos yung pangatlong requirements, ay yung, uh, ilan na ba yun? one, two, three, four. Yung panglimang requirements is barangay clearance. So, kukuha ka talaga ng barangay clearance. And then, uh, yung isa pa is one, isang one by one picture. And may extra isa pang one by one para sa I D. So, dalawa yung hingiin nila na I D picture. And then, yung payslip. So, since wala din kasi doon nakalagay sa requirements nila yung payslip, hiningian nila ako ng payslip. So, upon return na lang yung payslip. So, pagbalik ko, tawagan nila ako kung okay na, doon ko na ibibigay yung payslip ko. So, yun lang. Um, yun lang ang kailangan nila. Uh, it took me three to four days para kunin yung mga requirements na yun. Kasi, syempre, sa P S A, medyo matagal. Tapos, sa P A O naman, madali lang naman, bilis lang naman. Siguro hindi umabot ng one hour. Mga thirty minutes lang, ganun. And then, kasi may iba pa akong ginagawa, kaya it took me three days para asikasuhin yan lahat. So, ngayon lang din ako kumuha ng barangay clearance. So, yun lang. Yun lang yung mga kailangan. And hin-, hihintayin ko na lang one week, tawagan daw nila ako. Hopefully, sana nandyan na para maka-apply na si Yuri for any, ano, kung saan siya mag-apply na kailangan niya yung solo parent. So, yun lang. So, uwi na ako ngayon guys kasi anong oras na ba? four twenty-nine na. And hindi ko alam kung anong oras si Yuri uuwi. But since meron pa kasi akong naiwan na mga kailangan uh, ayusin sa bahay, magliligpit pa ako, maglilinis pa ako ng bahay kasi sa Wednesday may bisita kami. Sa Wednesday din yung birthday ko. And then meron din akong sa Wednesday yun na malalaman. <laughs> So yun lang, um, uwi na ako. Let's go. See you na lang sa bahay. Mag-drive muna ako. So guys, mag-set up tayo ng ating Christmas tree. Ito yung gagamitin natin. Ito yung ginamit namin last year. Two years na namin ito ginagamit. This one. This one is galing siya dito sa foxtail namin. Yan, ewan ko makita niyo siya. Yan, galing dyan. So, yan, ito yung, dito yung mga bunga, bunga ng foxtail. So, kinuha namin, pininturahan namin ng puti ng kapatid ko. So, yan pa rin yung gagamitin ko ngayon. And, isa-set up natin siya dito sa loob ng bahay.
Yan. Diyan natin ilalagay. Pasensya na sa kalat. So, dito natin siya ilalagay. Yan. Ito yung old, ano, lalagyan ng aming makina. Medyo sira na yan siya, guys. Ayan, oh. Sira-sira na yan. And sayang din naman kung itapon kasi pwede pa naman gawing cabinet. Ayan. So, lalagyan natin siya ng puti. White Christmas tree ang ating ilalagay. Tapos, meron tayong mga lanterns dito. Christmas decor. Yan. Ginawa ko to, guys. Meron tayong molders nito. Alright. So, kunin muna natin siya para ipasok na natin. Ay, hindi pa pala. Dapat pala i-ano ko pa. Ano ba? Set up ko muna pala dito. So, hanapin na lang muna natin dito yung... Meron akong hinahanap, guys. Tulungan niyo ako. Ah. Sinisipon na ako. Sa kakalinis to, guys, kasi grabe yung alikabok ng bahay. Ang tagal ko na kasi hindi nakapaglinis. And very alikabok na. Kaya ayan, sinisipon na. Pati si Yuri sinisipon na rin. Kasi nandito siya nung naglilinis ako. May hinahanap ako, guys, na sana mahanap natin yun. I think, hindi ko siya mahanap. <laughs> Ay! Nanggulo pa talaga ako, no? Andito lang pala siya. So, ito yung gagamitin natin pantali sa mga, ano natin, decor. This one. Ewan ko magkasya ba siya. Parang hindi siya magkasya. Parang kailangan ko, ay, pwede. Ayan. So, ito yung gamitin natin. Ganyan. Okay na siguro itong ganito. No? Tingnan natin. Try natin. Or medyo mas haba-haba pa. Yan. Tapos, tali. Ay, parang hindi masyadong, parang ano lang siya, maiksi.
Ayan. Ah, diba? I-try natin. Masyadong mahaba. Ganyan. Oh, ganda guys! Baliktad. Dapat ganito. Yan, ang ganda! Look at that. Look at that. Pero guys, kailangan ko ng microphone. Mag-mic tayo kasi ang ingay. May, maingay pa yung anak ko kasi naglalaro. So mag-microphone na lang muna tayo. Nawala yung magnet nito dito ba? Bumili ako ng ibang klaseng magnet para lang mag-stick siya dito. Kasi hindi ko na siya pwede ma-stick dito. Yung, yung mic, kailangan na ikabit ko siya. Okay, wait lang. Set up muna tayo. So, mic test, mic test, test mic, mic test. <laughs> Okay. Yan. So, nakalagay na siya dito. Ngayon, meron tayong isa. Hala. So, hindi na lang siya pantay. So, meron din tayong maiksi, meron ding mahaba. Hindi na lang natin siya pantayin. Eto na. So, ingat-ingat lang talaga na hindi siya mahulog kasi nababasag talaga siya. Very fragile. Pero kaya naman natin ingatan. <laughs> So, lalagay natin siya dito. So, eto na. Nailagay na natin lahat. Yan.
Ito guys, hindi ko kasi ma-perfect. Ito yung pinaka-perfect niya na design talaga. Tapos every time tinatanggal ko siya sa molder, napuputol kasi yung isa or yung dalawa. So ito yun. Wala, wala dito. Putol. Putol din dito. <laughs> So ayan na yung itsura natin Christmas tree. Tingnan nyo guys. Putol yung kamay ni Baby Jesus. Pero ayusin natin. Kung hindi kaya, try natin stick glue. Ayan. Hayaan na lang muna natin siya hanggang sa mag-dry. Ay, sobrang pawis na pawis ko na. Ayan. Dito si Baby Jesus. Ayan. Pero hindi ako satisfied. <laughs> Anyway, yan lang muna for now. Tingnan natin. Ilawan natin sila. Yan na. Di ba? Okay ba? <laughs> Parang nakukulangan pa ako. So, hindi pa ito final.
Hello guys, good evening. Tapos na ako nag uh, facial. Nag, nag ano, tapos na ako naglagay ng moisturizer sa mukha ko at ito yung ginamit ko. Naubusan ako nito. Kaya siguro mga ilang months din ako hindi nakapag, hindi nakabili nito. Kasi nawala na talaga sa isip ko na mag-moisturizer. Pero ngayon, kasi magpa forty-three na ako this Wednesday. And feeling ko talaga kailangan ko ng magpaganda. I mean, hindi naman sobrang, hindi naman magpaganda na magpaganda talaga. Kailangan ng alagaan ko yung aking mukha, sa aking katawan, syempre. Kasi Nakikita ko na may mga kulubot na talaga yung mukha ko. And meron ako mga white hair. Marami ng changes sa katawan ko na nakikita ko na hindi ko siya gusto. <laughs> Kaya, nag-decide ako to, you know, at least, eto man lang, eto lang, maglagay tayo everyday ng moisturizer sa gabi or sa araw, depende sa inyo. Pero ako, sa gabi ko to siya ginalagay. Ginalagay? Sa gabi ko siya nilalagay. Tas eto naman, sa morning. So, after ko maligo, after ko mag-wash ng face, lalagyan ko siya nito. And parang powder siya. Pag nag-dry siya sa face mo, para siyang powder. So, yun lang yung aking vlog today, guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa vlog ko. Please like, comment, and subscribe. Bye! Good night!